Marami ba yan? Konti nga yan eh.
Hindi po, marami pa nga po doon sa aparador. Hindi pa nga po namin nagagamit eh.
Sino may bigay?
Si Tita Neneng po.
Inay? Sinong Neneng?
Po, may sasabihin ako sa'yo. Nagsinungaling ako kanina. Hindi totoong hipag ako ni Flor. Nung itinanan ako ni Efren, hindi ko naman alam na may asawa siyang nasa Singapore.
Tiyak na magugulat ang mga bata. Magugulat ang asawa mo.
Eh, si Efren, kumusta?
Yung billing ko kaya?
Mabuti.
Nay, di ba sabi niyo sa sulat, may pasalubong kayo?
Ayan. Ito para kay... kay John, John, John.
Ako po si John John.
Yan.
Ako po si Joel.
John, Joel.
Hindi mo na tuloy kilala mga anak mo.
Kailangan ko lang hong sanayin ang sarili ko kung sino sa kanila si John John at si Joel.
Ang dami ko pa pong bagong t-shirt eh.
<laughs> Marami ba yan? Konti nga yan eh.
Hindi po, marami pa nga po doon sa aparador. Hindi pa nga po namin nagagamit eh.
Sino may bigay?
Si Tita Neneng po.
Inay? Sinong Neneng? Inay? Inay? Sino ho ba yung Tita Neneng na sinasabi ng mga bata?
Anak, huwag ka sanang mabibigla. Mabuti nang diretsahin kita kaysa sa iba mo pa malaman.
Ano ho yun?
Babae ng asawa mo.
Sigurado ho ba kayo?
Sino man ang tanungin mo sa kapitbahayang ito, oo ang isasagot sa iyo.
Tita Neneng, parang pamilyar na pamilyar sa mga anak ko ang, ang babaeng yun.
Anak, Kung hindi rin lang sa mga apo ko, matagal na akong lumayas dito. Hindi ko na kayang pakisamahan pa ang asawa mo.
Ikaw si Neneng. Huwag kang umalis. Ikaw nga. Kung kinakati ka, huwag mong gawing pangkamot ang asawa ko! Hindi ka na nahiyang babae ka. Mang-aagaw ng asawa!
Huwag kang gasinong magalit sa akin. Alam ko naman ang kasalanan ko at tanggap ko. Ikaw ang tunay na asawa at kabit lang ako.
Ipokrita ka! Magpapasalamat pa ako sa'yo, ganon? Asaan na ba yung walang hiyang lalaki yan? Itay! Ilabas ninyo magaling ninyong anak! Lumabas ka riyan!
Harapin mo ang asawa mo.
Flor?
Hayop ka! Hayop ka!
Flor? Flor!
Walang iya ka!
Magpapaliwanag ako! Magpapaliwanag ako!
Walang iya ka!
Magpapaliwanag ako! Flor, sandali! Alam ko gusto mo ko singilin. Pero wag dito! Doon sa bahay! Flor! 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 Flor!
Bakit ganun, Efren?
Flor, patawarin mo ako.
Magpaliwanag ka. Bakit? Bakit, Efren? Ganyan ka pa rin. Tahimik ka pag nasusukol. Mahal mo pa ba ako, Efren? Sagutin mo ko! Sagutin mo ko! Simpleng tanong, hindi mo masagot.
Oo. Mahal kita.
Kailangan mo pa ba ako?
Oo.
Iwan mo siya.